Mm.
Sabi ko, okay lang naman po kapag luma na. Ang gusto lang po natin malinis, maayos.
Mm.
Yun naman po eh, hindi, hindi, I mean, hindi yata mahirap gawin po yun. Whether it's a new or old facility, basta malinis, maayos, at uh, may mga, I mean, may tubig, eh, tatanggapin yan ng taong bayan kasi alam naman nila, di ba, ng sitwasyon.
Oo.
So yun po, at uh, meron din po, nakita ko may mga passageway na nakasara.
Mm.
Sabi nila under construction. So nung tinanong ko, kailan pa to?
Opo.
March pa daw, twenty twenty-five. Sabi ko, walong, walong buwan na wala pa rin improvement at wala pa rin nangyayari. So tinanong ko yung manager, sabi ko, yung station manager, sabi ko, ma'am, ba't wala ako nakikitang nagtatrabaho dito?
Mm. Oo.
Kaya natin madaliin to kasi parang ang hirap po ng sitwasyon ngayon, yung mga nanggagaling sa kabilang, uh, uh, kumbaga sa kabilang kalsada, kailan pa nila tumawid sa ano, sa isang kalsa, kalsada para lang makaakyat.
Oo.
Eh, hindi naman ganun po ang, ang dapat na istasyon. Dapat kung saan ka galing, kung pa, pa north ka o pa south ka o pa east or west, doon ka na mismo aakyat, di ba po?
Oo. Hmm, oo.
So inayos nila. So sabi ko, ilang tao ang nagtatrabaho? Sabi nila, tatlo. Sabi ko, naku, kung tatlo yan, eh tatlong taon pa natin matatapos to.
Sus sus mm. Eh eh eh, <chuckles> pambihira naman.
So yun yung mga medyo nakaka-frustrate po talaga, nakakagalit.
Oo, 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 oo.
I have to admit, medyo talagang uminit po ang aking ulo kasi parang walang urgency.
Oo.
Yun ang iniisip ko, walang urgency. At saka kung apat na taon po na gano'n ang sitwasyon, walang tubig, di apat na taon na po nagdudusa ang ating mga kababayan.
To.